Hello mga mare! For today's video ay magluluto nga tayo ng ulo ng salmon. Bale, sisigang natin yan mga mare. Meron tayo ditong ulo ng salmon, mustasa at kangkong. Meron din tayo ditong okra, siling haba at saka ang ating pampaasim ay kalamansi. Una nga niyan mga mare ay piprito natin itong ulo ng salmon. Pagkatapos nga niyan ay nagpainit na tayo ulit ng kawali para igisa ang bawang at sibuyas. Naglagay nga pala tayo ng tubig dyan mga mare at okra, nilagay na natin yung okra at nung kumukulo na nga ay nilagay na natin itong ulo ng salmon na ating pinirito kanina. Tapos mga mare ay susunod na nga natin ilagay itong mustasa. Ayan, tsaka itong siling haba natin mga mare. Sa kahoy nga pala kami nagluluto mga mare dahil napakamahal na nga ng gas ngayon. Halos 900 na rin. Isusunod ko na nga rin itong kangkong mga mare at nung maluto na nga siya mga mare ay ito na yung ating sinigang na salmon. Dapat nga mga mare ay sinigang sa miso yan pero hindi nga kami nakabili ng miso kaya sinigang na isda na lang yung ating ilalagay dyan. Ayan na nga mga mare, kain po tayo at syempre partneran natin yan ng sili at patis para mas lalong sumarap yung ating sinigang na ulo ng salmon. Kain tayo mga mare!